Ayos na, ano, ito, kompleto na. Lusong lang ho tayo din sa ano. Putik. Sarap maligo. Kabayim, di maghinaw. Ha? Hinaw ka na. Ayos na, oh. Binawasan ko lang naman yung putik ng akin. Hindi naman totoong inubos. Dahil po araw ng Biyernes po ngayon, bukas ay teange, magdadala po tayo sa palengke. Aho, yan. Ano ito, sakto na. Yan po ay sa biyahero, tapos ito ay sa pangpalengke. Ari, ano ba rin? Mustasa, oh. Tingnan ko kung gano'n na quality yung ating mustasa. Ang lalaki. Pag sa palakihan, panalo. Oh. Kasya na yan, ano? Sa upo naman. Gagayak na natin yung upo. Susunod ka, uti, sa upo. Haharvest po tayo ng upo. Yo. Ito. Pwede na rin to. Lahat po ng pwede na upo, harvest natin.
Yan o. Okay din po talaga itong upo. Oh, dulas. Ya, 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 dulas. Yan, marami-rami po. Oh. Halos araw-araw po tayo humaharbest nito. Oh. Sanga to tayo sibuyas. Dalawang media lang pala. Pwede na yun. Ganito lang po ang bawas-bawas natin dito. Isa, dalawa. Sa ano po, sa sibuyas.
Saka po natin ito ipapabulto pag yung ano na. Hindi pa naman po totoong harbisin ay. Inuuna lang po natin ring mga makakapal. Ang sibol. Tari, tari. Ayun po, diretso na ho tayong, yung pong iba dito. Palengke. Ito po, iba sa biyahero. Yeah. Ito po ay yung singkang. Singkang, kangkong. Tapos ay upo. Upo. Tapos ay yasibu. Sibuyas. Tara po. Hintay lang po natin si GM at tayo diretso na. Gawa po ng tayo magsasama at yung po iba ibit-bitin paloob ng palengke. Ah, mustasa pa pala. Ang naroon. Ay, kinakaon pala ni GM. Ito na nga ito, yung mustasa, ano? Pareho yung mustasa, tara. Kasama po natin si GM. Hihinaw muna ng paa. Diretso na po tayo na rin. Hihinaw po muna tayo ng paa. Huhugas, nalimutan ko na ay. Ari na po, oh. Yan. Ayos na, ano, ito, kompleto na. Lusong lang ho tayo din sa ano. Putik. Sarap maligo.
Kabayim, hindi maghinaw. Ha? Hinaw ka na. Ayos na, oh. Binawasan ko lang naman yung putik ng akin. Hindi naman totoong inubos. Bawas laang. Kumpleto na ho. Tatanong lang tayo dyan. Tita, ano, mga kirando? Grabe, baka kami kursinada din eh. Upo. Upo at kangkong lang ang ano din eh. Kung meron pa, ay wag na muna. At ito naman ay ano, upo.
Mga tatlo lang sana, pwede na.
Ay, pwede rin po kung babawas tayo.
Bawas.
Ah, upo. Magdadagdag ka ba?
Tatlo lang.
Na upo po. Iyo, ito, bunutin dun sa ano. Tatlo din po. Yan, dyan na. Sa...
Kapengin di ako.
Kukuha ka po lang isa ng gano'n eh. Natuto ko yan, ano ka, Bek?
Meron din.
<laughs> Oh. Dito na po, ari marami. Matitira rin mustasa. Ayun din.